Kumusta mga kapatid? Alam niyo po ba mga kapatid na meron na palang itinayong mga simbahan, pitong simbahan dati sa Asia sa mga panahon ng mga apostol? Alam niyo po ba yun? Nasa Biblia yun, nasa Apokalipsis. Ito yung Efesos, Pergamo, Smyrna, Tiatira, Philadelphia, Laodicea. Yun. Yun mga kapatid. Hindi ko lang alam mga kapatid kung existing pa ba yung simbahan nila sa Asia. Yung karamihan sa Greece. Yun, di ba part yata yun ng Asia yung Greece. Nakakagaan ng loob mga kapatid kasi isipin mo may naitayo na palang simbahan noon sa mga ganong lugar. Sa kalagitnaan pa ng kapatid, kalagitnaan pa ng mga parang kaguluhan, mga sigalot noon. Yung mga panghuhuli sa mga apostol noon, yung ano nga ba yun, parang hinuhuli sila, dakpin, patayin mga kapatid. Yun sa kabila ng hirap, tinayo nila yung simbahan. So, hindi sa paraan ng tao, kundi sa paraan ng Diyos. So, salamat po sa inyo mga kapatid at try nyo i-search mga kapatid yung mga lugar kung saan yun nakabase. Efeso, Smyrna, Tiatira, Pergamo, Sardis, Laodicea, at saka Philadelphia yata. Ganon, kapatid. Salamat.